Hello mga parikoy. Mao din ang dahon sa abokado, mga parikoy. Kani siya, parikoy, daghan ni siya nga tambal sa atong lawas. Apil lang UTI ani. Ato ni siyang ituson, parikoy, para magawas ang duga. Apil pong Kombolsyon sa kanang hilantan, mga parikoy. Ug labi na gyud, parikoy, sa kanang Diarrhea or magkalibang. Ato ni siyang lagaon. Pagpaubos po ni siya sa blood sugar, mga parikoy. Ug Ulcer, parikoy. Dako kini siya katabang, parikoy. Pit magpituan ni kadahon. Nya lagaon ra na ninyo or latan ba para manggawas ang iyang mga duga, parikoy. So ingato ra gyud kasi ang parikoy, na ra gyud sa palibot ang tambal sa atong lawas, parikoy. Ana gyud nato makit-an, parikoy, epektibo sige kay ni siya. Suwayin niyo, parikoy, kung naa mo gipamati nga sama ni ato giniha. Lati lang niyo, parikoy, pito lang kadahon, parikoy. Kung naa moy abokado, kundi sa inyong silingan, parikoy, pwede ra ninyo inyong pangayoon, mga parikoy. Kana.